Ama. Ma, ngiti naman sa camera.
Maghugas ka na, Junjun.
Ha?
Huwag ka nang pa ganyan-ganyan pa dyan at maraming hugasan.
Ano, ano masasabi niyo na naglalaba kayo ngayon, ma?
Ako, masasabi ko lang po <laughs> sa paglalaba ko, nahihirapan na ako.
Ha? Ano? Ah.
<laughs> Dahil ang aking mga anak, mga masisipag.
Mm. <laughs>
Pati brief nila, hindi naglalaba. <laughs>
Mm.
Minsan, may mga tae-tae pa yung brief.
Ala, walang ganon.
Tapos, mga matitigas pa ang mga ulo.
Mm.
Tapos, ang aking mga anak ay sobrang sipag.
Ah.
Mm, yun lang po masasabi ko.
Pero mga pogi daw yung anak niyo.
Mga ano, kunti na pugi lang naman po. Kaso nga lang, may, may pagkakunting tamad.
Mm.
<laughs>
Mabait daw doon si ano, si Junjun daw. Mabait.
Ay, si Junjun po, ay, ano, may pagkasumpong lang yan. Pero mabait naman po.
Mm, masipag daw yan, masipag, masipag daw yan.
Mabait naman po. Ang kaso nga lang, sumpungin.
Mm, pero masipag yan.
Mm.
Masipag. Tingnan yung mga labahin niyo. Unti lang pala eh.
<laughs> Tapos ko na ko po yung iba, matutuyo na po.
No? Mm, unti lang naman ang labahin niyo eh.
Masakit na po yung kamay ko po.
Hindi naman kaya na. Ang lalaki ng braso niyo. Close up natin si mama. Close up. Mm, ayan o. Tingnan yung mga braso. Ang lalaki ng braso. Ah, mangiting sa camera. Ma. Oh. Ah. <laughs> And cut.